Hello guys, magandang hapon mga ka-farmers. Dito na naman tayo sa ating bukirin. At ito po yung aking unang inahin. Buntis po siya. Bali one hundred twelve days na siya. Malapit na siyang manganak. Kaya magpe-prepare tayo sa kanyang mga gamit. Yung pamunas at saka injection, mga medisina para sa mga biik at sa kanya. Ito nga pala yung ano niya, ari niya, oh, namamagana. Malaki. Pag yan ay lumiit, ibig sabihin yan, malapit nang lumabas yung kanyang mga anak, yung mga biik. Oo, laki ng tiyan niya. Bali, itong inahin ko, pang lima na siya. Limang beses na siyang buntis. So, pang lima na to. Itong una kong inahin, apat na sila ngayon. Ano. So, ito ay mabait lang. Mabait to. Bali, dalawa silang mga anak. Ngayon, yun ding isa. one hundred twelve days din yan kasi sabay silang nakastahan noong December. So, dalawa ang babantayan natin na mga anak ngayong week. Sana maging maayos. Marami yung biik nila. Ayan oh. Bali, yung pangalawang mga anak ay unang beses pa lang na yan na nagbuntis. So, yan ang dapat nating pag-ingatan kung anong, anong baka mahirapan siya manganak. Ito ang paglalagyan natin ng mga biik para sa kanya, sa una nating inahin. At sa pangalawa, dahil sasabay silang mga anak, Ay dito natin ilalagay yung kanyang mga biik para hindi mag ano, iwalay natin para hindi masama. Linagay natin ng matting para hindi mabasa yung mga biik. Ayan o. Oh. Ano siya? Gagalit. Yung una nating inay ay mabait lang. Ito kasi unang pagbuntis pa lang niya. Tingnan yung huli niya, ari, namamaga. Pag lumit yan, di magtatagal, lalabas na yung biik niya. At saka yung suso niya, o malalaki. Pag may lumabas na gatas niyan, oras na yung ano, bibilangin lang para lumabas na yung anak. Yan po. Sana madaming anak mo. Good luck sa'yo, kapi. Mama. Mama Biik. Una na, una pa lang niya ito pagbuntis. Una pa lang ito. Sana hindi ito mahirapan. Pakakainin natin ito ng kangkong para magdami ang kanyang gatas at saka hindi siya mahirapan manganak. Okay guys, thank you.